Saluyot, matagal ko nang gusto magkaroon ng ganito. Ito yung ating seedling box o seedling plastic box. Yan. So, ganito siya, oh. O, yan. Nilipat tanim lang natin yung iba nating punla para ipakita sa inyo kung gaano siya kaganda. So, ang pinaka nasusolve nito, kasaluyot, lalo kung magtatanim kayong nung binili yung mga mahal na mga halaman, pananim, tapos gusto nyong maingatan sila sa mga pusa, manok. So, dito nyo yan itatanim ngayon. So, mayroon yan 12 na butas at kumbaga seedling holes yan. Mayroon din siyang takip dito kasaluyot na para makakaroon din ng hangin. Pag gusto mo saraduhan, yan, gusto mo buksan, may holes, ipagtatapat mo lang, pwede mo namang tanggalin yan. At syempre, kung gusto mo bago mo taniman, lagyan mo muna ng plastic para pag binunot mo yung seedlings, okay lang. Pwede mo rin lagyan ng maliit na mababaw na tubig dyan para mayroon pa rin, kahit maiwan mo, pwedeng may tubig pa rin na kakainin o pandilig ng halaman mo. So, kagaya nung ginawa ko dito. So, ayan, ang maganda talaga dito, yan o, may kukover siya. O, kukubera mo yung kuwan mo, seedlings mo. O, hindi gagalawin ng mga alaga nyo, di ba? Kaya kung gusto nyo nito, meron tayo sa Yellow Basket itong ating mga seedling box. You know? Ganda, di ba? O, solve na yung problema mo. Safe na yung seedlings mo.